No?
I think nasa ano siya, nasa 8 colors naman yata or 7 colors Variety.
Ay, ganun.
Isang puno lang siya, nasa 7 colors. Ano lang to, nasa 12.5.
12,500 mga ka-jungle.
Ordinary bougainvillea, like ganito, ika-cut lang yan siya, madali lang mapagtanim, ganyan. Ika-cut mo lang siya, and then tusok-tusok mo lang. Pero pag tusok nito, kaya much better, ilalagay siya sa malilim na lugar. Huwag din dito sa mainit. Tawag nilang million flower na bougainvillea. Ito. Marami itong kulay available. May red, light pink, may white. So,
Hello mga ka-jungle, nandito tayo ngayon sa Villa 5, Tacloban City, dito sa San Jose. At isa sa kababayan natin na nagbebenta ng bougainvillea, ordinary at grafted. Ito si Ma'am Erica. Ayan, napakaganda.
Yes, hello, good morning.
So isa po siyang expert sa mga bougainvillea, mapa-ordinary man at mga grafted bougainvillea. So dito muna tayo mag discuss sa mga ordinary bougainvillea. So ma'am, paano mo napapa grow ang mga ganitong ordinary lang na mga bougainvillea?
So actually, mga ganito, ang mga ordinary bougainvillea, like ganito, ika-cut lang yan siya, madali lang mapagtanim, ganyan. Ika-cut mo lang siya, and then tusok-tusok mo lang. Pero pag tusok nito, kaya much better, ilalagay siya sa malilim na lugar. Huwag din dito sa mainit. So ilalagay natin siya sa malilim na lugar. Then, pwede mo i-cut mo yung mga dahon niya, cut mo yung mga dahon niya. Kailangan kasi siyang i-cut kaya para mas maganda yung tubo niya. Ganyan.
Wow.
And then, pwede din siya lagyan ng mga panpaugat. Like ito ng tinatawag lang anaa.
Ana, pwede ding aloe vera.
Ganyan Pwede rin aloe vera. Pwede rin kumbaga ano, pwede rin aloe vera para sa sinasabi niya yung tawag doon.
Oo. Yung rooting hormone.
Oo, yung mga ganon.
Oo, ganon.
Pero kailangan siya much better ilalagay siya sa malilim na lugar para tubo maganda.
Oo. Yan. So, ano ang mga variety mo dito sa bougainvillea na binebenta mo ngayon? Na meron ka?
Meron tayong like nito, red tangerine.
So, red.
Actually, yung iba hindi pa nagbulaklak, nag-start pala siya pag-blooming. Meron din tayo nitong light pink. Meron tayong ano, yung tinatawag nilang million flower na bougainvillea. Ito. Marami itong kulay available. May red, light pink, may white. So actually, wala na akong ibang available na color kasi naubos na.
Ito, ang ganda nito.
Light pink color.
Wow, napakaganda.
Mas maganda pag kakapal pa yung bulaklak. Actually, start pa na siya pag bulaklak.
So, ayan. So, paano mo siya na-maintain na para mapabulaklak mo siya, yung ating mga ordinary lang?
Ako naman, hindi ako nagagamit ng mga fertilizer. Yung sa akin naman, natural lang. Hindi ako naglalagay ng mga fertilizer para sa mga bougainvillea.
Oo.
Kasi pag ang bougainvillea, pag nasasanay sa mga fertilizer, so parang so hindi siya masyado, need na talaga, kailangan na talaga.
Need na nila.
Parang tao, kailangan talaga ng maintenance. Kumbaga may sakit, kailangan maintenance.
Oo.
So ako sa init lang, kasi ang bougainvillea kailangan direct sa init eh. Kaya para mas maganda ang tubo.
Ay, ganon, oo.
Para sa direct sunlight lang. And then every morning, magdidilig lang, water, water lang every day, ganun lang.
Napaka-perfect. Kahit hindi na po tayo maglagay ng fertilizer sa ating mga bougainvillea, so Direct to sun lang dapat yung kinakailangan na requirement ng ating mga bougainvillea. Kasi alam naman natin na marami sa ating mga kababayan dyan na merong mga bougainvillea, nasa direct to sun talaga, bumubulaklak na sila. So napansin ko din sa mga bougainvillea, kasi meron akong vlog about sa iniinom daw na juice, yung kanyang flower. Totoo, di ba siya?
Yes. Oo. Yung iba naman, hinahalo kumbaga maggagawa ng salad, di ba? Eh, parang, kasi na ano ko rin yan eh.
Hindi lang siya ornamental, ano?
Hindi lang siya about ornamental plants. Eh, hinahalo nila sa, kung gagawa sila ng salad, yung mga special delicacy nila, parang may ganun din na part.
Natin kung magkano ang mga presyo mo kasi nagbebenta sila dito sa Villa 5. Kung gusto niyo bumili ng mga bougainvillea, mga ka-jungle, dito sa kanilang pwesto, dito sa Villa 5, malapit lang sa airport, Tacloban City, sa San Jose.
Yes, marami tayong ordinary bougainvillea.
So, meron silang binibenta dito. Baka makadaan kayo dito, pwede kayong bumili ng mga bougainvillea nilang binibenta. So, start tayo dito sa pinaka first row ng inyong binebentang mga bougainvillea. So, mga ganitong ordinary, magkano po ito, kuya?
Ganito, like ito. Like ito siya, depende naman sa laki eh.
Oo.
Pwede na siya tag 350. Kung paramihan naman, may tawad din. Depende sa kakapal din ng bougainvillea.
Wow.
Pag medyo chararat, so medyo mura. <laughs>
<laughs> Ay, ganon.
Oo.
Oo, 350.
Pag medyo makapal na yung bulaklak niya, maganda yung tubo.
350.
Oo, tag 350, ganon.
Mm. So, dito naman, anong variety, ay, anong ano to?
Mga ordinary pa rin. Yung dito siya mga grafted.
Ordinary.
Meron naman tayo mga grafted.
Pag mga malalaki, depende din, no?
Oo.
So, 350, makakabili kayo ng mga mura na po yan na bougainvillea kasi alam nyo, mga ka-jungle, mahirap patubuin ng mga ganito. It takes time talaga magpatubo ng mga ganito kasi parang tree din siya, parang puno din siya na pinapag-grow.
Yes.
Tapos, dinidesign po yung mga ordinary. Kahit ordinary lang, tinitrim-trim pa din nila para hindi sila magyabong ng masyado. Para maganda lang siya tignan.
Para ma-maintain yung ganda.
So, ayan, mini-maintain din. Kaya ganun po yung presyo. Pero napaka-budget meal po ang ating mga ordinary. Pero kung gusto nyo maghanap ng mga grafted, meron din sila. Tara, kuya.
Let's go.
So, ito yung mga small grafted na bougainvillea.
<clears throat>
So, meaning to say, ang grafted, ano po yung grafted?
Grafted bougainvillea or tinatawag na Thailand bougainvillea. Hindi siya ordinary naman. Sa isang puno, iba-ibang variety, iba-ibang kulay. Meron tayo sa isang puno, may tatlong kulay. Meron naman tayo sa isang puno, like nito, mayroon namang apat na kulay sa dalawa, tatlo. Actually, yung iba hindi pa lumalabas na color. At saka, ano naman ito, depende naman din sa laki, yung bentahan naman.
Oh. Pero maganda siya kasi nga, two varieties na siya. So, ay three varieties.
1, 2, 3. Three varieties, isang puno.
Oo. So, napakaganda. Pero sa susunod, i-explain ni Kuya kung paano mag-graft ngayon. Wala pa kasi ano. So, magkano naman ito?
Tuturuan.
Magkano naman yung tatlong variety pag sa presyo niya?
Nasa, meron naman tag 1.5.
Oo, 1.5. Yung parang starting yung
Oo. Starting niya. Depende naman kalaki.
Pero maganda po siya, mga ka-jungle. Kung gusto niyong bumili ng mga grafted, mura na po yan kasi sa iba, ang mamahal talaga ng mga bougainvillea, lalo ng mga grafted, di ba?
Kasi mahirap yan. Matagal din siyang pagandahin, pagkapalin. Matagal din siyang ipabloom. Hindi lang siya buwan, abutin din ng
Same ba ng pag-aalaga ng grafted at saka yung ordinary?
Ordinary. Parehas lang din naman. Ako hindi rin ako naglalagay ng mga fertilizer. Natural lang din. Basta direct sunlight lang.
Okay.
Yun lang. Iba naglalagay ng mga fertilizer, ako naman hindi.
Okay, let's doon tayo sa malaki mo.
Yes, meron tayong malaki. Tara, let's go.
Kasing laki ni. <laughs> Charot. <laughs> So, bago kayo mag-enter sa kanyang plant shop, wow, plant garden, makikita niyo yung napakaganda at napakalaking bougainvillea na grafted dito. So, pwede niyo pang entrance sa inyong garden. So, magkano naman ang ganito?
Ito naman, nasa ano lang to, nasa 12.5.
12,500, mga ka-jungle. Pero worth it dahil ang laki niya. Hindi na po siya parang, ang tawag na yung bushy na parang itetrim mo pa siya. Ano, parang design lang siya, no?
I think nasa ano siya, nasa 8 colors naman yata or 7 colors Variety.
Ay, ganun?
Isang puno lang siya, nasa 7 colors.
Wow.
Walong variety, pitong variety.
Wow, pitong variety.
Hindi lang siya, ano, tatlo, kundi pitong variety.
Pero yung Kanyang tunay na ano, na Yung puno niya.
Yung puno niya? Yung puno niya is bougainvillea talaga. Pag nag-ano ka ng bougainvillea, yung puno talaga dapat is bougainvillea talaga.
Hindi naman pwede saging, no?
Oh, yes.
<laughs> Diyan, kung gusto niyo bumili dito sa Villa 5 kay Sir Erica, Ma'am Erica, pwede din.
Yes.
<laughs> Kasi napakaganda niya. Meron po siyang mga binibentang bougainvillea kasi expert din po siya mag-grafting. Kung gusto niyo magpa-grafting, pwede din po. At may landscaping po sila. So ano po yung Facebook page ninyo?
Landscaping services ko naman, pwede kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook, Erica Galan, or mag-text sa akin.
Oo. So ilalagay ko na lang yan dito. So thank you so much for this opportunity na na-explain nyo sa amin yung bougainvillea na mga variety nyo at mga plants nyo. So ayan, mga ka-jungle, maraming salamat sa panonood and I will see you next episode. I hope na i-share mo ang video na ito para marami din ang makapanood tungkol sa bougainvillea na plants. And I will see you next episode because more plant, less stress.